Mga senyales ng pag-take for granted ng isang karelasyon. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome po sa Usapang Puso. Sana ay nasa mabuti kayong kalagayan habang nakikinig sa ating main topic ngayon. Sa bawat relasyon, hindi lang pagmamahal ang puhunan kundi pati ang respeto at pagpapahalaga sa isa't isa. Ngunit paano kung dumating ang araw na maramdaman mong tila unti-unti ka nang nawawala sa kanyang mundo? Yung tipong ikaw na lang ang lumalaban, at siya'y tila baga nakalimot na. Ito ang tinatawag nating pag-take for granted ng iyong karelasyon. Maraming nagtataka, bakit nga ba may mga taong nakakalimot magmahal ng totoo? Minsan, nagsisimula lang ito sa maliliit na bagay, hindi ka na niya tinatawagan gaya ng dati, hindi na siya interesado sa mga kwento mo, at tila palaging may mas mahalaga kaysa sayo. At sa bawat araw na lumipas, mas lalong lumalalim ang sugat sa puso mo. Kung ikaw ang nasa ganitong sitwasyon, ano nga ba ang dapat mong gawin? Una, makipag-usap ng tapat. Sabihin ang nararamdaman mo, dahil hindi malalaman ng kapareha ang hinanakit mo kung mananatili lang itong nakatago. Ikalawa, obserbahan ang kanyang pagbabago. Kung mahal ka niya, gagawa siya ng paraan upang itama ang pagkukulang. Ngunit kung wala pa ring pagbabago, baka ito na ang sagot na matagal mo nang hinahanap. Ikatlo, bigyan ng halaga ang sarili. Tandaan, hindi ikaw ang mali kung ikaw ay nagmamahal ng tapat. Huwag mong hayaang bumaba ang tingin mo sa sarili dahil lamang sa pagkukulang ng iba. At ang ikaapat, matutong magdesisyon para sa kapakanan mo. Kung patuloy kang masasaktan at walang pagbabago, baka panahon na upang palayain ang sarili. Ang pagbitaw ay hindi kahinaan, kundi isang paraan ng pagpapahalaga sa sarili mong dignidad at kaligayahan. Lesson: Ang pag-ibig ay dapat maging tahanan ng pag-aaruga at hindi ng pagkalimot. Kung ikaw ay patuloy na binabalewala, hindi mo kailangang manatili sa isang relasyon na puro sakit at pait ang dala. Ang pinakamagandang paraan upang matigil ito ay ang maging matatag sa sarili mong desisyon, na piliin ang pagmamahal na tunay na nagbibigay halaga. Dahil ang tunay na pag-ibig, hindi lang basta nararamdaman, ito'y ipinapakita. Dito na po nagtatapos ang ating paksa. Sana magsilbing gabay ito sa mga nakaranas ng ganitong sitwasyon sa inyong karelasyon. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli.